Ito yung buhay ng mga truck driver, mga nagdi-deliver, oh. Bali naplatan sila. Kaya nagkakalas yung pahinante, nagkakalas siya yung driver. Galing pa raw silang Bulacan. So, pupunta pa sila ng Tacloban. Tacloban City, sir, punta niya?
Oo.
Grabe, oh. Trailer yung dala nila. Anong oras po kayo makakarating yan sa Tacloban?
Mga Lunes na.
Mga Lunes na. Anong araw pala ngayon?
Sabado.
Ay, anong karga po ninyo dyan?
Pagkain sana yan sa bangos.
Ah, pagkain ng isda. Ay, sige po, ingat po, salamat po. Ayan, ito yung buhay ng mga truck driver at saka ng pahinante pagka ganitong napaplatan. Ayan, oh. Nadaanan natin sila pero na-start yung kanilang sasakyan, no? Na-andar pa. Karga nila. Okay. Ano na tayo? Nadaanan lang natin. Kasi nga, niro-road test natin itong si Rosie. Ayan, oh, si Rosie. Hindi pa nababa yung kanyang gauge ng gas. Ayan na yung natakbo niya. So, malapit na tayo sa Alaminos, Laguna. Okay, may isa pa rin nasiraan dyan, no? Ganito ang buhay ng mga truck driver. Ayan, oh, nakaasa. Okay, ganito lang ang nagbibiyahe.